So, naghahanap kami ng shake kaso wala talaga. Na- naikot na namin ang daang kalikasan pero wala talaga. At ang kinabagsakan po namin ay seven eleven.
Tagisa tayo.
Ito ay magsislurpee na lang kami. Ano yan? You know, large na tayo pareho. Tagian na tayo.
Magkikabila.
Yep. Yeah. Ah! <laughs> Yo! Punong-puno ah. Talaga siksik na siksik yan di ah. Pares mo. Okay. Uy, ano mo to? Ah! So, yo. <laughs> So, magbabayad na tayo. Okay, bye! <laughs> So, ayan. Tapos na namin nabayaran, pero, syempre, dadagdagan niya ulit. <laughs> Talagang sulit na sulit, oh. Patay na patay gutom sa Slurpee, ah. Yeah! Happy?
Huh?
<laughs> Okay! Naghahanap kami ng shake sa daang kalikasan. Naikot na namin. Sakit-sakit na ng tuhod ko. Sakit-sakit na ng tuhod ko, pero nandito kami ngayon sa seven eleven. seven eleven. seven eleven. <laughs> So, bumag- ang kabagsakan po namin ay Slurpee ng seven eleven. Okay na rin. Masarap naman siya. No?
Yes.
Okay na, mag-chill kami.
Goods na.
See you! Bye! Happy Mother's Day to all mothers out there. Bye!
Hello mga Zay! Nandito tayo ngayon ulit sa Urbiztondo, Pangasinan. Ah, galing tayong mga taram kanina. So, uh, bibili tayo ng lechong manok. So, ito napakahaba ng pila dahil Mother's Day today. So, ayan, ginabi na tayo at para sa dinner natin ito. Yummy, yummy lechon sa Famren lang yan. Thank you for watching.